Hi, Kuradang.
Hi, Action John.
Si Action George, ari na siya. Say hi to Action George.
Hi, Action George.
Hi man, Cords.
Oo. Te, kamusta ka na? Okay ka lang, Kuradang?
Okay, ah.
Ano na iya? Oh. Si Arurang, Nanorang.
Action John.
Yes.
Luy ahi ko bi.
George, luy, may luya ka da?
Why, aos lang.
<laughs> Oh, Cords, ang sungad mo, abi, bibibi, ituon, abi ng sungad mo.
Mama! Chup, chup!
Galagapok dayon ah. <laughs> Oh, te, maano ta, Kuradang?
Action John!
Yes.
Action George! Pabasa na ta!
Ang nagligad nga bahin sa aton sugilanon nagsugod na sa pagpangita si Juan kag Yamyam upod man ang pispis nga Darna sang kuta ni Pedro Cotto. Diri sini nga bahin magapadayon ang aton matahom nga drama nga ginatiguluhan
Landong sang Patay nga Kahoy.
Sa kasaysayan
Ang pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto.
Sabi barok love ko, Dabiana. Sabi Dabiana, love din siya. Ako ngayon laki problema. Baka silos ito kondina. Ano kaya akin mabuti gawin? Dalawa sila in love sa akin. Ito Dabiana kahit tabatsing. She's very cute at matulungin. Sabi barok love
Ah, Adarna! Ano bala ini nga lugar? Amo na bala ini ang lugar ni Pedro Cotto?
Hindi pa! Wait!
Ba?
Mga siyam ka bukid ang aton nga lakbayon! Para maabot naton ang bukid nga ginaistaran ni Pedro Cotto!
Kuna mo, ano bala ang tawag sa pukatod nga ini?
Amo ini diri ang pukatod sang Kalbaryo!
Kalbaryo?
Oh,
Yam yam.
hindi. Kalbaryo? Hindi ba na? Diri ni ginlansang ang imo amigo nga aki?
Kuan. Ginlansang to sa iya sa Pius.
<laughs> Amo ni siyang nagpasan sa tong nagligad nga siyang cross sa nagligad?
Oo. Pero ang singgitan sang tao hindi krus.
Ano ato?
Ang singgitan sang tao nga ang tanan nga iga nga agi ilansang sa Pius.
<laughs> Oh, mo bala?
Oo.
Adarna. Ano bala ang sarang naton nga makaon dire?
Damo diri mga ulod-ulod, alibangbang, mga lago, Kag mga magagmay nga mga prutas. Eh!
Bah, nabatian mo to, Yamyam. Sa prutas na lang kita. Kay hindi kita makasarang magkaon sa alibangbang kag ulod-ulod.
<laughs> Basi ko ng prutas na, basi kung bugto tae pa bala. <laughs>
Wala sang kaso. Ang importante, nga makakaon lang kita kag hindi kita malipasan sa gutom.
Darna, ano bala ang mga prutas nga ari dire?
Yara dira nga tino-tino.
Oh, tino-tino ko no?
Pwede man.
Magluwas ang tino-tino. Ano pa gid bala iban nga mga prutas dire?
Yara man dira nga anagas.
Oh.
Anagas?
Juan, nakilala mo balang anagas ngayon ha?
Ah. Oh.
Amo bala ina ang basi kung maubusan kita sa ngalan sini, Juan?
Kuan, mabaylo-baylo lang kita sa pangalan.
Hindi bala nga.
Kasubong himuon mo. Anagas, anagas, baylo ta pangalan.
Oh, oh.
Ikaw si Yamyam, ako si Anagas. Para hindi ka pagtubuan sa timos-timos.
Ay, hindi na timos-timos.
Ano?
Makatulang dila mo <laughs> kung magkaon ka sa anagas.
Sige, sige.
Nga, kung magkaon ka sa anagas nga hindi mo pag-ibaylong imong ngalan. Makatol ang imong nga dila.
Amo bala.
Kag mapitla ikaw.
Tingala ko man nga lantawab lang dila sa nga Darna.
Oo, oo.
Tuman ka itom. Pagkatapos, Adarna!
Ha? Ano inawan?
Nakatilaw ka na bala sang kaon sang anagas?
Wala! Hindi ako sinakauyon!
Bah, ano lang ginakaon mo?
Ah! Ah! Dahon ini sang balagon!
Oh, amo bala. Ay, oh, sige, sige.
Kag wala labot sina! Nakadakop ako sang sirom-sirom!
Mayo. Makasarang kaya magdakop sang sirom-sirom kay may pakpak ka. Pareho sa amon, wala kami sang pakpak. Gani mamantinan na lang kami ni Yamyam sa mga prutas diri sa palibot. Sang banglid nga ini.
Juan, ikaw lang kaon sa anagas ah.
Ah. Oo.
Mamantener lang kuya sang tino-tino.
Oo, sige, sige.
Ito, may datilis oh. Masaka ko sa datilis ah. Tapos, simbugan ko sang tino-tino. Daw okay na ni sako na. Daw ay makugakahubog sinahalin sang una.
Sige. Oo, sige, sige. O, Yamyam. Ay, mangita na lang ako sang mga sapat diri. Kanya sarang nato mapanyapon. Ay, may nga malagaw ko sa unan. Ah.
Ah. Are. Tuman ka. Bah, may manok diri. Kag hindi. Isa ka dako-dako nga manok.
Hindi ako manok.
Oo.
Ha?
Hindi. May nagahambal nga sapat diri.
Hindi ako manok. Ha?
Oh. Sino ka? Sino ka?
Tarzan, hari ng kagubatan. Barok, hari ng korokan. Sila dalawa magkaibigan, pati kanila mga tauhan. Tarzan, kanya sidekick si Cheetah.
Ano ayhan ang nakita ni Juan sa iya paglagaw-lagaw sa tunga sang lasang? Mga abyan, sunda gid ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga sugpon sang aton sugilanon nga ginatiguluhan
Landum sang patay nga kahoy.
Sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto.
Maging sa kanila.